Kung patuloy mong nahahanap ang iyong sarili ng walang mga mapagkukunan, kahit na nagtatrabaho, ito ay isang palatandaan na ang maliit na pang-araw-araw na mga pagkakamali ay nag-draining ng iyong pera nang hindi mo ito napagtanto. Ang kakulangan ay hindi lumabas mula sa wala kahit saan, ito ay unti-unting itinayo, tulad ng isang pader ng mga gawi, desisyon at saloobin na tila hindi nakakapinsala, ngunit sa katunayan, sila ay mga disguised na mga traps. Isipin ang sumusunod na sitwasyon: nakukuha mo ang iyong sweldo, magsikap, matupad ang iyong mga obligasyon, ngunit sa huli, ang pera ay nawawala tulad ng tubig sa pagitan ng iyong mga daliri. Madaling sisihin ang ekonomiya, gobyerno o masamang kapalaran, ngunit ang katotohanan ay ang ugat ng problema ay nasa iyo. Ang kahirapan ay hindi lamang ang kakulangan ng pera, ngunit ang resulta ng mga pattern ng pag-iisip na paulit-ulit na taon-taon. Itinuturo ng isang sinaunang karunungan na hindi ito ang mga pangyayari na nagpapahina sa isang tao, ngunit ang kanilang sariling walang malay na mga pagpipilian. Ang mga mahusay na negosyante at negosyante ng nakaraan ay hindi kailanman iniwan ang kanilang mga pintuan na walang laman at hindi rin sila nasayang na oras sa hindi produktibong pag-usap o itinago sa likod ng mga parirala tulad ng "Lahat ay maayos." Alam nila na ito ay ang maliit na detalye ng pang-araw-araw na buhay na matukoy kung sa hinaharap ang talahanayan ay magiging sagana o walang laman. Ang psikolohikal na si Viktor Frankl ay itinuro na ang kahulugan ng buhay ay kung ano ang nagbibigay ng lakas upang mapagtagumpayan ang anumang kahirapan. Gayunpaman, kapag nawala ang kahulugan na ito, ang pera ay nagiging kaguluhan dahil ang isang malinaw na layunin ay nawawala upang gabayan ang mga aksyon nito. Mag-isip ng isang lalagyan na puno ng mga bitak, hangga't pinupuno mo ito, ang tubig ay palaging makatakas. Gayon din, mayroong apat na pangunahing maling akala na kumikilos bilang mga bitak sa iyong buhay sa pananalapi, kung saan ang lahat ng iyong nakamit. Hangga't ang mga gaps na ito ay hindi sarado, walang sapat na sapat upang matiyak ang katatagan. Pinag-usapan ng ekonomista na si Daniel Kahneman ang tungkol sa mga bitag ng mga pagpapasya. Maraming tao ang kumikilos na parang bukas ay walang hanggan, na ipinagpaliban ang mga mahahalagang pagpipilian na may ilusyon na may oras pa. Ngunit ang oras ay dumadaan, at ang bawat pagpapaliban ay nagiging isa pang araw ng pagwawalang kilos. Maaaring natanto mo na ito sa iyong sariling buhay. Ilang beses mong sinabi sa iyong sarili, "Nagsisimula akong mag-save sa susunod na buwan, ay ayusin ko ba ang aking pananalapi pagkatapos ng TOT mute ng trabaho kapag gumaling ang mga bagay." Ang mga hindi malinaw na pangako na ito ay nag-drag sa kanilang sarili sa loob ng maraming taon, at ang nawalang oras ay hindi bumalik. Ang mga pantas ay palaging binibigyang diin na ang kaunlaran ay nagsisimula sa responsibilidad, sa pamamagitan ng naibigay na salita, para sa pera na ginugol, para sa oras na namuhunan. Ang mga hindi natutong pamahalaan ang maliit ay hindi kailanman mapamamahalaan ang marami.
Ang kahirapan ay hindi lamang ang kawalan ng mga mapagkukunan, ito ay ang pagtanggi na makita ang mga kahihinatnan ng mga kilos mismo. Ngayon, tingnan natin ang apat na pagkakamali na nakawin ang iyong pera ng tahimik. Sa pamamagitan ng pagkilala sa mga ito sa iyong nakagawian, magkakaroon ka ng pagpipilian upang magpatuloy sa parehong paraan o sa wakas iwasto ang mga bahid na ito, dahil ang tunay na sanhi ng kawalang tatag sa pananalapi ay hindi wala, ngunit sa mga aksyon o kakulangan ng mga ito na ulitin mo araw-araw. Ang una at pinakabanayad sa mga maling akala na ito ay upang mabuhay ng walang malinaw na layunin. Maaari kang gumana ng walang pagod, ngunit kung hindi mo alam kung saan ka pupunta, mawawala ang pera tulad ng buhangin sa pagitan ng iyong mga daliri. Sa makatuwid, ang tradisyon ng mga Hudyo ay palaging nagsimula sa isang mahalagang katanungan: ano ang layunin ng iyong trabaho? Kung wala ang sagot na ito, ang anumang kayamanan ay nagiging isang pasanin, hindi isang tuol. Sinabi na ni Frankl na sinusuportahan ng tao ang pinakamasamang kondisyon kapag mayroon siyang bakit. Kung wala ito, hanggang sa ang isang mataas na sweldo ay hindi nagdadala ng kasiyahan, na humahantong sa tao na punan ang walang bisa na may mapusok na pagbili, mga kaguluhan o mababaw na katayuan. Ang pera ay nagiging isang analgesic sa panloob na sakit, ngunit sa halip na paggaling, lumala lamang ang problema. Isipin ang isang kompas, free ship, nag-navigate ito, puno ang mga kandila, ngunit umiikot ito sa mga bilog. Ang mandaragat ay naghihinuha ng kanyang sarili ng may bilis, ngunit mga taon na ang lumipas ay natuklasan niya na bumalik siya sa panimulang punto. Gayon din ang isa na nabubuhay ng walang layunin, gumugugol ito ng enerhiya, ngunit hindi sumulong. Ang error na ito ay karaniwang nagtatago sa likod ng mga karaniwang dahilan. Ang mahalagang bagay ay upang mabuhay, wala akong oras upang planuhin ang hinaharap ang kayamanan ay hindi para sa akin. Ang mga tila hindi nakakapinsalang mga parirala ay mga buto ng kahirapan habang kinukuha nila ang pangmatagalang pananaw mula sa iyo. Pinag-usapan ni Simon Sinek ang lakas ng bakit. Dalawang negosyante ang maaaring magbenta ng parehong mga produkto, ngunit ang nakakaalam na ang kanilang trabaho ay umiiral upang turuan ang kanilang mga anak, pagbuo ng isang pamana, o pagbabago ng kanilang komunidad ay nagbibigay ng ibang enerhiya. Napagtanto ito ng mga customer at piliin ito hindi para sa kung ano ang ibinebenta nila, ngunit para sa kung ano ang kinakatawan nito. Chay. Sa makatuwid, ang Imira Trap ay ang kawalan ng kahulugan. Hindi lamang niya nakawin ang iyong pera, kundi pati na rin ang iyong mga taon na ginugol mo ang iyong buhay nang hindi alam kung ano. Ang pangalawang pagkakamali, kahit na mas karaniwan, ay pahalagahan ang mga salita kaysa sa mga aksyon. Maraming tao ang naniniwala na kapag pinag-uusapan nila ang kanilang mga plano, nagsagawa na sila ng unang hakbang.
Ngunit ang mga pangako ng walang pagpapatupad ay tulad ng mga tseke sa background, hindi sila kailanman pinarangalan. Tinawag ito ni Kahneman na a cognitive trap, binibigyang kahulugan ng utak ang kilos ng verbalizing isang hangarin na parang natupad na ang gawain, na binabawasan ang tunay na pagganyak. Maaari kang manumpa na makatipid ka, mamuhunan o magbabago ng iyong karera, ngunit kung walang lumabas sa papel, walang magbabago. Ito ang pangalawang crack sa iyong pinansyal na lalagyan bilang mapanganib tulad ng una. Sa unang sulyap, tila hindi nakakapinsala na ibahagi ang mga pangarap sa mga kaibigan o talakayin ang mga layunin. Gayunpaman, ang bawat salita na binibigkas ay kumonsumo ng isang enerhiya na maaaring idirekta sa aksyon. Itinuturo ng sinaunang karunungan na ang lakas ng isang tao ay hindi sinusukat sa ipinangako niya, ngunit para sa kanyang ginagawa. Ang mga madaling namamahagi ng mga salita ay nagtatapos sa mga walang laman na kamay, ara sa bawat hindi natutupad na pangako ay isang moral na utang na may timbang sa kamalayan at nahihirapan ang pagkakaroon. Isipin ang dalawang artista. Ang isa sa kanila ay gumugol ng kanyang mga araw na nagsasabi na malapit na niyang buksan ang kanyang sariling pagawaan at ang kanyang mga gawa ay magiging sikat. Ang mga tao ay nakinig, tumango, ngunit lumipas ang mga taon at walang nangyari. Ang kanyang mga salita, kahit na maganda, ay guwang, at ang bawat bagong pangako ay nagbabayad sa kanya sa mga mata ng iba. Ang pangalawang manggagawa ay kumilos ng iba, nagtrabaho siya sa katahimikan, nagising ng mas maaga, nai-save, inilapat ang kanyang mga pamamaraan, at isang araw na sa wakas ay binuksan ang kanyang pagawaan. Nagulat ang mga tao, saan nagmula ang apela at pagpapasya? Ang sagot ay simple, hindi niya sinayang ang kanyang enerhiya sa mga walang laman na pag-uusap. Narito ang isa pang ideya ng Kahneman, kapag inihayag namin ang aming mga hangarin, ang utak ay nagtala ng isang maling kahulugan ng pagsakop, na bumubuo ng isang panandaliang kasiyahan na sumasabog sa tunay na pagkilos. Ang mga salita ay nakawin ang gasolina ng hinaharap. Si Carol Dweck, isang scholar ng kaisipan, ay magdaragdag na ang tunay na paglago ay nagmula sa paggawa, hindi sinasabi. Sa makatuwid, ang pangalawang mahusay na maling kuro ay ang pagpapalitan ng pagpapatupad para sa pagsasalita, at iyon ay kung gaano karaming mga tao ang nananatiling mahirap kahit na naniniwala na sila ay nasa tamang track. Ang mindset ng paglago, kung saan nagsalita si Carol Dweck, ay hindi itinayo gamit ang mga teorya, ngunit may kasanayan. Ang mayayaman ay natutong gawin, hindi nagsasalita. Naiintindihan nila na ang isang error sa pagkilos ay nagkakahalaga ng higit sa 1,000 mga talakayan tungkol sa tama, habang ang mahihirap, na paralisado ng takot na mabigo, manatiling natigil sa siklo ng mga salita. Ang Angela Duckworth ay nagpapatibay sa puntong ito, ang puwersa ay nasa pagtitiyaga. Ngunit ang pagtitiyaga ng walang pagkilos ay isang ilusyon. Hindi ito maaaring magpatuloy lamang sa mga pag-uusap, ang totoong pagtitiyaga ay umiiral lamang sa trabaho.
Sinumang paulit ulit na bumalik sa gawain ay lumalaki, ang mga nag-uulit lamang ng mga plano ay hindi gumagalaw sa kahirapan. Ito ang pangalawang crack sa lalagyan, ang fissure sa pagitan ng pagsasabi at paggawa. Ginagawa nitong marupok ang buhay dahil ang anumang balakid ay sumisira sa mga pangako, ngunit hindi kailanman sinisira ang naitayo na sa iyong mga kamay. Ngunit mayroong isang pangatlo, mas malalim at mapanlinlang na pagkakamali. Naabot pa niya ang mga nakakaalam kung paano mag-shut up at magtrabaho. Ito ay konektado kung saan itinuturo natin ang ating pansin, dahil ang pansin ay ang pinakamahalagang pera, at kasama nito nababayaran natin ang hinaharap. Ang pangatlong error ng kahirapan ay nagkalat ng pansin. Ang pera ay dumadaloy sa kung saan may focus, ang kakulangan ay ipinanganak kung saan nawala ang enerhiya. Maaari kang magtrabaho, magsikap, ngunit kung ang iyong isip ay patuloy na nahahati, ang resulta ay magiging zero. Tinatawag ni Cal Newport ang malalim na gawaing ito, ginagawa ng isang nakatuon na tao ang ginagawa ng iba sa isang araw sa isang araw. Ngunit ang karamihan ay nabubuhay sa mababaw, mga abiso, chismis, walang kabuluhan na mga alalahanin. Dilapidate nila ang pansin at kasama nito ang mga pagkakataon sa pagtakas. Isipin ang dalawang negosyante sa isang merkado. Naghahain ang isa sa limang kliyente ng sabay, ginulo ng mga kapitbahay at talakayan ng iba, nawala ang mga benta dahil hindi nito naririnig ang totoong pangangailangan. Ang iba pang nakikinig sa bawat kliyente ay maingat na tumugon. Ang kanyang paninindigan ay palaging puno kahit na hindi siya sumigaw o ipinagmamalaki. Ang pagkakaiba ay wala sa produkto, ngunit sa kalidad ng pansin. Si Morgan Housel, sa kanilang mga prinsipyo sa pag-ugali tungkol sa pera, ay nagbabala, ang mahalaga ay hindi kung gaano ka kikitain, ngunit kung paano mo pinamamahalaan ang iyong pag-ugali. Ito ay isang pag-ugali na nagpapahirap dito. Maaari kang kumita ng 1,000, ngunit kung ang iyong isip ay nagkalat, ang libong ito ay umalis sa hindi gaanong paggastos, at hindi mo ito napagtanto kapag nakakuha ka ng walang laman na mga kamay. Sa tradisyon ng mga Hudyo, ang pansin ay katumbas ng panalangin, kung nasaan ang iyong isip, ang iyong buhay. Kung nahahati ang isip, ang buhay ay magiging magulong, puno ng mga tagas. Kung ang isip ay puro, ang buhay ay nakakakuha ng integridad. Sumulat si Ryan Holiday, ang balakid ay ang paraan. Ang pansin ay ang tool na nagbibigay daan sa iyo upang malampasan ang mga hadlang. Sino ang nakakaalam kung paano mag-focus sa makita ang kaliwanagan kung saan ang iba ay nakakakita ng kaguluhan, na ginulo, gumala, gala ng walang layunin? Ang pangatlong error ng kahirapan ay ang tumanggi na mangibabaw ang pansin ng isang tao. Maaari mong sisihin ang sweldo, ang boss o ang ekonomiya, ngunit habang ang iyong isip ay nagkalat, mawawala sa iyo ang lahat, kahit na mayroon ka na. Ang pansin ay isang barya, at ang mahihirap ay ginugol ito sa kawalang saysay.
Ang mayayaman ay namuhunan ito sa kung ano ang bumubuo ng pagbabalik. Dito dumating ang ika-4 na pagkakamali, ang pinakamalalim ng lahat ay dumating. Hindi siya sa mga aksyon o nakatuon, ngunit sa matalik na relasyon na mayroon tayo sa atin, ang kawalan ng paggalang sa kanyang sariling oras. Ang pera ay palaging nakakabit sa oras, dahil ang oras ay ang pinakadulo na pera. Ngunit ang mahirap na kilos na parang siya ay walang hanggan. Nag-aaksaya sila ng oras sa mga walang laman na pag-usap, walang layunin na mga gawain, libangan na walang pagdaragdag. Sa huli, ginugol nila ang kanilang pinakamahalagang mapagkukunan sa pagbabago ng zero. Itinuturo ng karunungan ng mga Hudyo, ang isang tao ay maaaring mabawi ang isang nawawalang barya, ngunit hindi na siya mababawi ng isang minuto. Ang mayayaman ay naunawaan ito, kaya tinatrato nila ang bawat minuto bilang isang pagkakataon. Alam nila na ang paggalang ng oras ay ang paggalang sa buhay ng isang tao. Ihambing ang dalawang empleyado. Isa, pagkatapos ng oras ng pagtatrabaho, nakaupo bago ang TV at hinahayaan ang oras na maubos sa mga walang kahulugan na mga programa. Ang iba pang gumagamit ng isang oras upang malaman ang bago o pagbutihin ang isang kasanayan. Pagkalipas ng mga taon, ang unang nagreklamo tungkol sa swerte, ang pangalawa ay nagtayo ng sariling negosyo. Ang pagkakaiba ay wala sa talento o swerte, ngunit kung paano ginagamot ng bawat isa ang kanilang oras. Sinabi ni Viktor Frankl na ang kahulugan ay nagbibigay ng lakas upang mabuhay, ngunit ang kahulugan ay hindi natutupad kapag nabubuhay tayo na parang walang halaga. Nasumunog sa mga araw na tinalikuran ang kahulugan, na pinahahalagahan ang bawat oras ay nagbabago kahit na ang pinaka mahirap na trabaho sa isang bagay na layunin. Itinuro ni Heschel ang dami ng pag-pause. Ang Shabbat ay isang sandali ng paghinto kapag napagtanto namin na ang mga minuto ay hindi walang hanggan. Ito ay sa pahinga na naunawaan natin na ang buhay ay gawa sa mga sandali at ang bawat sandali ay natatangi. Sino ang gumagalang sa oras na alam na ihinto at punan ito? Sino ang nagkakasundo sa kanya nang hindi napansin? Ang error na ito ay lalong mapanganib dahil hindi ito nakikita. Mukhang mahaba ang araw, at sa palagay namin ay maaaring asahan ang mahalagang bagay. Ngunit ang bukas ay nagiging mga taon at ang mga taon ay nakakita ng buhay. Hanggang sa lumingon ang tao at napagtanto na nabuhay niya ang pagkakaroon ng isa pa, na ginugol ang kanyang oras sa mga trivialities. Si Greg McKeown, sa kahalagahan, ay nagtuturo mas kaunti, ngunit mas mahusay. Nangangahulugan ito na maalis ang napakaraming oras upang palabasin ang oras sa kung ano ang talagang mahalaga. Ginagawa ito ng mayayaman, tumanggi sila sa mga hindi kinakailangang pagpupulong, walang laman na gawain, pag-aaksaya ng oras. Ang mahihirap, sa kabaligtaran, yakapin ang lahat at wala.
Ang ika-apat na error ay ang crack kung saan nakatakas ang buhay mismo. Nakakabawas ng pera, pinapalitan ng mga bagay, ngunit nawalan ng oras ay hindi na bumalik. Ito ang dahilan kung bakit ang kahirapan ay palaging susundin ang mga pumupuno sa kanilang mga araw sa kawalang kasiyahan. Ngayon nakikita mo ang buong larawan, apat na pagkakamali. Kakulangan ng layunin, mga salita na walang pagkilos, nagkalat ng pansin at kawalang galang sa oras. Sama-sama silang lumikha ng isang nakakainis na lalagyan, imposibleng punan. Ngunit ang mabuting balita ay ang bawat crack ay maaaring maayos, at pagkatapos ang iyong buhay ay hindi na magiging mahirap kahit na ang kita ay katamtaman pa rin. Sinuri namin ang apat na mga bitag, at ang bawat isa, sa sarili nitong paraan, ay nag-aalis ng pagkakaroon. Ngunit magkasama sila ay bumubuo ng isang sistema na humihila sa iyo. Nang walang layunin, hindi mo alam kung saan pupunta. Sa mga salitang walang pagkilos, niloloko niya ang kanyang sarili. Na may fragment na pansin, nawawala ng enerhiya. At sa pamamagitan ng walang paggalang na oras, umani ito ng iyong sariling kinabukasan. Ang resulta? Isang mabisyo na siklo, ang tao ay gumagana, kumita ng pera, ngunit hindi maintindihan kung bakit. Magsalita ng higit sa ginagawa mo. Ito ay ginulo ng offal. Gumugol ito ng oras na parang walang limitasyon. At sa gayon ay nananatili ito sa kahirapan hindi para sa pagkakaroon ng kaunti, ngunit para sa pamumuhay na mali. Ang karunungan ng mga Hudyo ay palaging naka-highlight, ang kahirapan ay hindi isang kondisyon ng pitaka, ngunit sa pag-iisip. Maaari kang maging mayaman sa kaunti kung iginagalang mo ang oras, kumilos sa halip na makipag-usap at mabuhay ng may layunin. Sa kabaligtaran, maaaring magkaroon ito ng mataas na kita at mahirap kung ang mga pagkakamali na ito ay nangingibabaw pa rin. Naalala ni Frankl, O.L. Nagbibigay ng lakas si Engi. Kung wala ito, lahat ng iba pa ay nawawala ng timbang. Ipinakita ni Kahneman na ang aming mga pagpapasya ay madalas na nagulong ng mga ilusyon. Itinuro ni Dweck at Duckworth na ang paglago at pagtitiyaga ay pagtagumpayan ang talento. Maliit na hakbang kapag ang data. Ang mga maliliit na hakbang na ibinibigay araw-araw ay may higit na lakas kaysa sa mga magagandang pangako. Ipinakita ni Cal Newport at Michael McKeown na ang kakayahang mag-focus at maalis ang napakalaking paglikha ng batayan para sa totoong kayamanan. Ang lahat ng mga ideyang ito ay magkakaugnay sa isang simpleng katotohanan: ang kayamanan ay hindi isang aksidente, ngunit ang resulta ng tamang gawi. Ang kahirapan, naman, ay ang akumulasyon ng mga maliliit na pagkakamali na tila hindi gaanong mahalaga, hanggang sa napagtanto ng isang tao na tiyak na ang hugis na kapalaran.
Ngayon ang pagpipilian ay sa iyo. Maaari mong iwanan ang lahat tulad nito, patuloy na mawalan ng pera at oras. O maaari mong simulan upang baguhin ang iyong mindset sa pamamagitan ng pagsasara ng mga bitak sa plorera na dumadaloy sa iyong mga tampok. Mahirap, ngunit eksakto ito sa kahirapan na naninirahan ang paraan. Tulad ng isinulat ni Ryan Holiday, ang balakid ay nagiging paraan. Kung nais mong baguhin ang iyong buhay, itigil ang pag-ikot sa mga hamon at magsimulang tumawid sa kanila. Ang kayamanan ay hindi dumating ng pagkakataon. Ito ay itinayo araw-araw. Kapag tumigil ka sa pag-ulit ng apat na pagkakamali na ito, ang pera ay titigil sa pagtakas. Magsisimula siyang manatili sa iyo, nagtatrabaho sa iyong pabor. Ang mahalagang sandali, gayunpaman, ay upang maipasa mula sa pag-unawa sa pagkilos, dahil ang kaalaman ng walang aplikasyon ay isa pang anyo ng kahirapan. Ang isip ay maaaring puno ng mga ideya, ngunit walang laman ng mga kamay. Upang masira ang siklo na ito, kailangan mo ng isang simple at nasusubok na plano na maaaring maisagawa ngayon. Unang hakbang, kilalanin kung alin sa apat na pagkakamali ang pinapanatili nito. Maaari itong maging walang layunin na chatter, kawalan ng kahulugan o ugali ng pagpapaliban. Isulat ito sa papel. Ang katapatan sa sarili ay ang panimulang punto. Pangalawang hakbang, palitan ang mga salita ng pagkilos. Kung sasabihin mo sa isang tao ang tungkol sa iyong mga plano, gawin ang unang konkretong kilusan. Kahit na ito ay maliit, isang tawag, isang email, kalahating oras na nakatuon. Ang puwersa ay sa paglabag sa ikot ng pagkawalang galaw. Pangatlong hakbang, ayusin ang iyong puwang. Tanggalin ang mga pagkagambala. Lumikha ng isang kapaligiran kung saan maaari kang tumuon ng hindi bababa sa isang oras, isang malinis na talahanayan, isang notebook na may isang solong gawain. Kapag nakatuon ang pansin, ang enerhiya ay tumigil sa walang laman. Hakbang pang-apat, igalang ang iyong oras. Maglagay ng 30 minuto na timer at italaga ang mga ito sa isang bagay na talagang mahalaga. Kapag sinusukat mo ang buhay sa oras, hindi lamang cash, ang yaman ay nagsisimulang dumaloy sa naturalmente. Ang mga hakbang na ito ay simple, at tiyak na ang pagiging simple na ginagawang malakas ang mga ito. Ang bawat isa ay hinihingi mula 5 hanggang 6 na minuto. Ang mga ito ay napatunayan, sa pagtatapos ng araw, maaari mong tanungin, ginawa ko ang iminungkahi ko. Sa isang linggo, makakakita ka ng mga resulta. Ang pag-iisip ay magiging mas matahimik, ang pinakamaliwanag na mga saloobin, at ang ugali ng paggastos ng buhay sa kawalang saysay ay magsisimulang matunaw. Itinuturo ng tradisyon ng mga Hudyo na ang mahusay na mga paglalakbay ay nagsisimula sa mga maliliit na kilos. Huwag maghintay para sa perpektong sandali, siya ngayon.
Kung gagawin mo ang mga hakbang na ito ngayon, babaguhin mo ang tilapo ng iyong buhay. At ito ay kung saan lumitaw ang takot sa basura. Dahil kung hindi ka magsisimula ngayon, bukas ay magiging katulad kahapon, at sa isang taon ay magrereklamo ka pa rin na mawala ang pera at dumaan ang buhay. Huwag hayaang makatakas ang pagkakataong ito. Napunta kami sa pagsasara, at ang pinakamahalagang bagay ngayon ay ang synthesize ang lahat sa isang malinaw na konklusyon. Ang kahirapan ay hindi lamang ang kakulangan ng pera, ngunit isang pattern ng mga saloobin, gawi at salita. Nakatira siya sa maliit na pag-uusap, pagpapaliban, kawalan ng kakayahang mag-focus, tumanggi na kumuha ng responsibilidad para sa kanyang sariling oras. Ang kayamanan, sa kabilang banda, ay hindi ipinanganak sa pitaka. Nagsisimula ito sa paggalang sa katahimikan, salita at pagkilos. Kapag nagsasalita ka ng mas kaunti at gumawa ng higit pa, ang iyong mga aksyon ay may mas maraming timbang kaysa sa mga walang laman na talumpati. Kapag pinili mo ang katahimikan kung saan ang iba ay nagmamadali sa pagpapakita, pinapanatili ang enerhiya, at ang enerhiya na ito ay nagiging mga ideya, mga resulta, ang tinatawag nating pangmatagalang kayamanan. Ang karunungan ng mga Hudyo ay naglalagay ng oras bilang pinakamahalagang pera. Dumating ang pera at pupunta, ngunit ang oras na ginugol sa kawalang saysay ay hindi na bumalik. Sa makatuwid, ang chatter poverty ay nagnanakaw sa hinaharap nito habang pinarami ito ng tahimik na yaman. Isipin, ilang beses sa nakaraang buwan ay gumugol ka ng enerhiya sa mga pag-uusap na hindi nagbago. Ilang beses mo nang ipinangako ang iyong sarili na magsisimula bukas. Gaano karaming beses pinapayagan ang offal na ilihis ito mula sa mga mahahalagang bagay? Ang mga sandaling ito ay hindi bumalik, ngunit maaari mong magpasya iyon, they. Ngayon hindi na sila maulit. Nagsalita si Frankl ng kahulugan bilang isang mapagkukunan ng lakas. Ipinakita ni Kahneman kung paano namin napalampas ang pag-iisip ng mababaw. Itinuro ni Dweck na ang paglago ay ipinanganak ng pagsisikap. At naalala ni Heschel, ang oras ay sagrado, hindi ito masusunog ng walang kabuluhan. Lahat ito ay nagko-convert sa isang solong vector, ang disiplina ng pag-iisip at salita ay ginagawang libre at malakas. Huwag payagan ang kahirapan na pamahalaan ang iyong isip at ang iyong mga salita. Tandaan, ang bawat salita mo ay isang binhi. Ang mga salita ay nagsabi sa hangin na kumalat habang ang mga damo. Sinabi ng mga salita na may hangarin na maging mga pundasyon. Hindi ka mahina, nakalimutan mo lang ang lakas ng disiplina at layunin. Ngunit ngayon mayroon kang isang pagkakataon upang mabawi ito na nagsisimula sa maliit, ang katahimikan, ang malinaw na salita, isang simpleng pagkilos. At ito ang magiging iyong unang hakbang patungo sa kayamanan, panloob at panlabas.